Ako si Erwin, isang Joyride Rider at isang junk shop owner. Tamad ako pero gusto kong yumaman. Tara, samahan niyo ako. Andito nga pala ako sa junk shop namin. Nagpatawag pa lang ako ng mekaniko ng kaibigan pa ng tatay ko na si Ukay. Pinapaliwanag niya sa akin kung anong sira ng aking truck. Paradong araw at marumi ang tangke ng aking truck. Pansamantalang gagamit kami ng galon para mamonitor ang pag-andar at kung hindi na ito mamamatayan. At nagsali na nga kami ng krudo doon sa galon. At muli naming pinagbomba ang injection pump. At muli itong pinaandar. I-monitor nga namin to ng mga ilang minuto kung hindi na mamamatayan ng makina. Abangan nyo nga pala sa mga susunod na araw ang aming paghahakot sa mga kumpanya at subdivision. Hanggang dito na lang. Kita-kita po tayo sa susunod. Yahoo!